Ayan o. Mang Inasal. Ayan, ginawa ko siya nung isang araw. Ayan, nung bumili ako kila Jerry's. Diba? Mang Inasal yan. Yan lang lahat yan?
Oo, lima lang to.
Lima lang ba yun? Ginawa ko?
May binili ka pa bang chicken?
Oo, nakatabi na lahat.
Hindi kasi ilagay dito.
Pwede. Gusto mo ilagay na lang. Sayang yan, no? Mas masarap yun eh. Ayan. Mamaya makikita nyo finished product. Mag-i-interview muna kami sa Spot Pinoy. Yun, no? Kung mayaman, no? Oh. Mamaya makikita niyo yan.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yun, no? Parang ano, Mang Inasal, ah. Ayan, ah. Ah, diba? Tapos na yung interview, kakain na kami. Kain tayo. Masarap? Bagong recipe. Okay lang. Ayaw, ayaw pumayag na masarap. Masarap to, di ba? Kain tayo. Let's eat.
Why is there bubbles?
May tirang sardinas tsaka sotanghon. Pantanggal umay. Yun, kain. Yun. <laughs> Grabe yung ano ngayon, init. Kaya masarap. Yan, bali 4:35. Mag-grocery tayo kasi wala kaming gulay. Grabe, no? Oh, parang oven eh. Ayan, buksan natin mga bintana. Grabe. Isipin nyo yan ng ganito. Yan. Ganito ako nagda-drive sa Vancouver na <laughs> tapat na tapat yung araw. Kahit iganyan ko na siya, hindi ginanyan ko. Minsan gumaganon pa sa mukha ko, kaya yun, grabe. Kaya yun ang struggle. Pero masaya. Alam mo yung minsan subukan mo yung mga bagay na talagang kakaiba yan. Para experience, di ba? At doon matututo ka ng mga mali mo, matututo ka sa mga bagay-bagay na ginawa mo, di ba? Kasi kung hindi mo susubukan, wala, hindi mo malalaman. Yun, di ba? Kaya yun, experience. Kaya ngayon, yung mga ganong road trip, marami tayong natutunan, marami tayong ano pa ba, nalaman, nakaalaman, yung mga ganon, di ba? Kaya yun.
Let's go, grocery tayo at sinend na sa akin ni Lani yung ano, yung listahan. 30 minutes kaya ko yan. Tapos susunduin ko siya. Tapos 5:30 naman, interview sa Spot Pinoy. Lagari tayo ngayon. Let's go. Let's go. Dito na tayo. Listahan natin. Tignan muna natin. Nakita ko na. Banana daw. Banana. Walang masyadong hinog eh. Okay lang yan. Gulay daw. Wala yata masyadong gulay ngayon. Oh, wala oh. Okra lang ngayon. Masarap to. Ilalaga natin yung okra tapos yun. Sensya na, hindi ko makukuha ng lahat ha. Pero yung mga presyo, ayan. Isa na lang ang talong. Pwede na to. <laughs> Kaysa wala. Ayan. Tapos kuha tayo ng okra. Kuha rin tayo ng toge. Tapos sayote para maglulumpiang gulay tayo. Ayan. May kamatis na tayo. Repolyo. Kailangan natin ng repolyo. Ayun oh. Nandun yung malambot na repolyo. Patatas. Garbage bag. Nasaan na ba yun? Ito. 10.99. Mahal na, no? Garbage bag. Tama ba to? Ay, hindi. 8.99. Oo, tama. 8.99 na to. Mahal na, no? Ayun. Bibilisan na natin. Pakita ko na lang mamaya lahat ang nakuha natin kasi malapit na, <laughs> malapit na natin sunduin si Lani.
Sardinas lang. Walang Century Tuna. Bakit walang Century Tuna? <laughs> Wala oh. Walang Century Tuna. Uy, nakasale tong corned beef oh. Grace. Masarap ba yung Grace? Yan, tara. Wala. Yan na lahat. Etong soft drinks pag may bisita, yun. Okay na yan. Bayad na tayo. Yan. Start muna natin para lumamig. Yung loob. Ala. Kala ko hindi aandar eh. Yan. Kasi may titignan kami na ano. Car seat cover. Yan. Saan mo binili?
Amazon.
Ah, sa Amazon.
200 plus ulit naman.
Oh, 200.
Ulit na rin, oh.
Ayan. Ah, oo nga, oh. Maganda nga. Ah, leather siya, no?
Oh. Tapos yung kaya ito inano kasi para yung airbag niya, yung iba kasi saklob buo.
Oo.
Ipilo ko yung garter na para labas pa ng airbag niya.
Oo nga, oh. Ano natin?
Patunay, no?
<laughs> Oo nga. Parang tunay na. Parang tunay. Oo nga, no? 200 sa Amazon.
Pero plain black lang pinili ko.
Oo.
Meron niya iba, yung ano, yung parang may ibang kulay.
Malambot pa yung ano niya, no?
Oh. Lumambot lang yan kasi mainit.
Oo. Maganda, maganda nga. Ano yun eh, kumikitang kabuhayan, no? Basta may ganito, kumikitang kabuhayan yan. Pang Uber. Ayan, oh. Oh. Mga Uber boys. Hindi mo na tinatanggal to, Daniel? Yung Uber mo sa taas? Rekta na?
Ah, alam mo ba? Yan pa yung 2019 ko na Uber sticker.
Oh? Ayan, oh, may ganito kasi kailangan yung dilaw. Parang sa akin din meron, no? Ibig sabihin niyan, in-inspect yung sasakyan. Tinitignan nyo yung car seat cover. Kasi nga, di ba, sa Uber, maraming sumasakay. Para madali na lang linisin.
Okay, sir. Oh.
Di ba maganda, no?
Maganda.
Maganda nga.
Kaya, oh, ano, 350 lang sa akin to.
<laughs> Bibenta na kaagad. Diretso ka na.
Ah?
Diretsong biyahe na.
Kain muna ako.
Kaya mo na.
Oh, sabay, ano. Sabay, maghanap buhay na naman.
<laughs>
Hindi ako marunong nun eh.
Bakit naka-jacket taba? <laughs> Kaya pala mainit na. <laughs> Mainit na. <laughs> Sige, sige, pre.
Ayun oh. Kita oh.
Ah! Ingat, ingat.
Ingat, ingat, ingat.
<laughs> Eh.
Salamat.
Kaya pala sabi ko naiinitan ako. Naka-jacket pa pala ako. Sila ano, nagtanggal na. Ayan o, di ba? Ayan yung kumikitang kabuhayan pag may ganyan. Tara. Sunduin natin sila, ani. Yun o. Kaway ka, para. Sino yun? Sino yun? Taga Dubai, ano pangalan?
Ajel De Leon Manalo. Ano? John Irving Manalo.
Yun.
Followers mo yun.
Manalo. Yun. Yun. Manalo family ng Dubai. Yun. Narinig nyo ba? Sana narinig, no? Medyo ano eh. Malayo si Anthony. Ayan. Tara, sundo na tayo kay Lani. Oh. <laughs> Ibang lahi, katrabaho ko. Makulit yan. Yan oh. Oh. Ito na po ang trabaho. Oh. Ayan ang coach. <laughs> Ang coach. Nagtatrabaho na po siya sa Angel's Burger ngayon.
Taga-flip ng burger. From IT to flipper.
<laughs> Yung Tito Flavor yan. Barbecue kami. Wala lang. Nangiinggit lang kami ng kapitbahay. <laughs> Ayan oh. May mais.
Ito po ulit to.
Ayan oh.
Ito hindi pa to.
Hindi pa yan. Mape-perfect din yan.
Mamaya gaganon-ganon ako.
<laughs> May assist pa.
Ano yung burger patty gaganon?
<laughs> Ayan oh. Oh, ha. Picnic. May paapoy, hindi nakuha. Ang bango, di ba? Nalalabanan natin yung pausok niya, di ba? <laughs> Kala mo, ikaw lang marunong magpausok, ha? Kami, burger.
Yung pausok namin.
Oo, burger sa amin. Oh, galing mag-flip, ah. <laughs> At least pwede may ilagay sa resume mo.
Trained professional.
Oo.
Hindi pa rin.
Burger Flipper.
Ayun o, ayun o, nag-a-apply pa, <laughs> nag-a-apply pa for interview. Puro <laughs> Puro assessment.
Assessment.
Pero mag-aaral ka na. Oh, mag-aaral na siya. Ilang units daw?
Tatlong units para makuha yung ECE 1.
ECE 1. Kasi teacher siya sa Pilipinas. Yun.
Tatlo na lang. Programming.
Ah, programming. Ayan. Para maka... Sa Saspoli.
Nagtanong kami Sa Saspoli ang 510, 3 units.
Magkano? Ah, yun pala. Okay pala, no? May tigahatid ka na. Ito, nagda-drive na to eh. Nakabili na sila ng sasakyan nila eh. Eh nga lang, hindi natin mapapakita yung kotse nila. Bike lang eh. Kasi nagbike lang sila papunta dito. <laughs>
Takot maagawan ng parking. Dami ng tao doon sa ano, sa Ridgeway.
Ah, doon sa inyo, no? Marami, oo nga, no?
Sasakyan.
Maraming sasakyan. Yo. Kain na tayo, kain na. Kain tayo. Oh, okay na. Yan eh, expert na yan sa Angel's Burger.
That is not a burger.
<laughs> Kain tayo.
Ang liit nga, no?
Parang nasa ano, oh, may tissue sa akin, oh. <laughs> Pang mayaman sa akin, may tissue.
Siya may table siya.
Mga ano lang, mga lalaki lang makakaalam nito bakit may tissue yan. <laughs> Tambay lang dito.
Sa bar.
<laughs>
Sa ano, Music Warehouse.
Music
Yung nakabucket pa.
Aba,
Oh, yung mga six bottles no, may promo no, yung mga ganon.
May table ka pa.
<laughs> Ikaw yung ka-table.
May table. Ako yung ka-table.
<laughs> Oh, yun.
May ilaw pa.
Chill. Chill. Ito yung waitress natin, ang bagal eh. Ang bagal ng waitress. Pa-order nga ng sisig tsaka ano, calamares. Di ba yung laging ino-order, calamares?
Kalamar.
Sa, ano yun eh, sa ano ba yun? Yung uso sa Pilipinas dati, yung ano yun? Oo, yung, ano ba yung mga discount? Cowboy Grill, di ba meron pang isa, ano pa ba yun?
Isa lang alam ko sa Dagupan lang yung ano, di ba? Paddy's Point.
Oh, yun, Paddy's Point, di ba? Oh, Paddy's Point, di ba? Ganun. Ano yun? May inakay dun ah.
30 yung alak, 70 yung ano, tissue.
<laughs> Mahal. Mahal yung may tissue eh. Oh.
Di ba sa mga bar, mahal yung alak nila kasi may tissue daw.